Rey Remogat pinasayaw mga player ng China sa three by three. Nagpakawala game-winning shot para talunin sa kanilang home court. Gilas Pilipinas versus China sa opening day ng FIBA twenty twenty-four three by three U twenty-three Nations League at the Fengfeng Mining Area Museum in Handanshi. Maglalaro para sa Team Philippines sina Patrick Sleat, Arthur Roque, Juan Miguel Tulabut at binansagan na bagong bayani na si Rey Adrian Remogat. Ang pinakabagong recruit ng U P Fighting Maroons na si Remogat ay nagpakitang gilas at pinasayaw ang mga higanteng players ng China. Take over si Remogat na umiskor ng lima sa huling anim na puntos ng kupunan para makabangon mula sa eighteen to fifteen deficit sa huling dalawang minuto. Nagambag din sina Art Roque ng Letran at Patrick Sleat ng Perpetual ng siyam at limang puntos ayon sa pagkakasunod kung saan nangunguna si Wei Zhang para sa China na may ten markers. Sa last sixteen seconds ng laro, binasag ng guard ang nineteen all deadlock at nagpakawala ng iyang game-winning jumper para talunin ang kupunan ng China sa sarili nilang home court.